Kuya, doon, kaso lang po, hindi po namin mabibigyan kayo ng pagkain pag lunch. Meron po doon mga karinderya doon sa Bukana.
Video to.
Meron po akong i-recommend na pansit. Ano, yung may, oh, yung sa pinakabukana, yung pag papuntang ano, masarap yung pansit.
Tara na, una-una kasi di pwede sabay-sabay. Muna yung mga...
Boss, salamat na. Babalik kami siguro.
Siguro ba?
Malay mo!
Masamang pakitain yun.
Kailangan, hindi, joke lang.
Kailangan maggrupo-grupo sila, hindi yung gahiwalay.
Oo.
Para
Kaya tatali tayo pag nasa dagat, tatali tayo lahat ha. Para hindi tayo magkalayo-layo.
Ay, lalayan niyo yung prinsesa, baka mahulog. Mahulog na.
Ako din, a picture, a picture. Ay, tanggalin nyo.
Sikat, sikat.
Baka
Paano yung napunta dyan?
Ilibing, ilibing, ilibing.
Alon.
Ilibing, ilibing.
Teka lang.
Uy,
Wag, baka may makaba.
Wag ka! Gago ka!
Gago!
Alis yan, makakaalis yan, makakaalis.
Wag! Makakaalis ka na.
Ayan, tangin tao puta.
Parang semento yung nilagay mo sa kanya. Eh, ano mo ng tubig?
Mamamatay. Yan, painumin nyo, malalasing.
Alak, alak, gag.
Dahil binidyo mo.
Oo nga.
First aider, hoy! Red Cross ka, di ba? Sige, kanya na yan.
CPR, CPR.
Hindi natin pagkain! Uy, sige, natanggalin niyo yung buhangin para wag, wag na.
Tanggalin nyo, tangin.
Wag, wag, nakakalas. Sige, tanggalin niyo na yun. Mama, may makapag. Umawa ka na.
Tubig! Mabuhay ka! Buhay pa.
Apakan natin para mamatay.
Buhay yun,
Apakan mo rin eh.
Tagalan mo, dali!
Oh, nilinis.
Pinaliguan.
Ay, ayun, tingnan yung ilalim nyo.
Yung shampoo, yung shampoo.
Naglalakad yun eh. Hindi na makakalakad yan, nakatayo eh.
Dapat mo Peter.
Uy, yung kawawa na. Sino may dala ng panghasa?
Ay, buhay pala yun. Ay, lalakad na yan.
Uy, ayan, nabali tuloy.
Ay, nabali yung kanyang ano.
Gago to si Rene, hinagis kasi ako. Nagila ng semento eh.
Uy, uy!
Ay, wag niyo anuhin.
Apakan nyo.
Madami pa pagdadaanan.
Madami ka madadaanan.
Huwag ka sa mabuhay!
Hindi ka makakaalis ng buhay.
Ayun na.
Meron pa rin kasi siyang ano yung
Wag, wag, buhay pa yun.